Noon pa man ay bali-balita na tungkol sa mga higanteng naninirahan umano sa mga isla ng Pilipinas. Karamihan sa mga ito ay mababasa sa mga libro ng mga kwentong pangbata. Itinuturing kasi ang mga higante na bunga lamang ng malikot at malikhaing pag-iisip ng mga tao at mga kwentong bayan lamang. Pero alam niyo ba, sa isang ginawang ekspedisyon noong unang panahon ng mga eksperto sa isang lugar sa Pilipinas, partikular na sa Samal Island, di umano'y nakahukay sila ng mga ebidensya na may mga giants nga na naninirahan noon sa bansa. Totoo nga bang may mga higante noon na nanirahan sa Pilipinas? Ano nga bang mga ebidensya ang nahukay noon ng mga eksperto na nagpapatunay na totoo nga ang mga ito? May mga real-life Goliath nga ba noong unang panahon sa ating bansa? May mga higante noon sa Pilipinas, partikular na sa Samal Island. Ang usap-usapang ito ay nagpasalin-salin na sa napakaraming mga henerasyon na tungkol sa isang lahi ng mga sinaunang Pilipino na pinaniniwalaang mga giants o mga higante. Ito ang mga dinagat. Sila ay minsan umanong nanirahan sa hugis buteteng isla ng Samal Island sa Golpo ng Davao, mahigit sa dalawang daang taon nang nakakalipas. Noong Setyembre nineteen sixty-seven, isang grupo ng mga estudyante na nag-aaral ng antropolohiya mula sa University of Mindanao sa Davao na pinangungunahan ni Doctor Samson ang naglunsad ng isang ekspedisyon sa karagatan patungo sa mabatong Punta Libod. Ang lugar na ito ay napakahirap puntahan kahit na para sa mga tao mula sa Tagobo, ang pinakamalapit na sityo na nasa kilometro lamang ang layo mula sa naturang lugar. Ito'y hindi dahil sa mahirap itong puntahan para sa kanila, kundi dahil sa mga espiritu umano na kasalukuyang nananahan doon at hindi na dapat gambalain. Sa kanilang pagdating sa Punta Libod, ang grupo ng mga estudyanteng ito ay nakahanap ng dalawang kuweba na nasa eighteen feet mula sa sea level. Si Doctor Samson kasama ang mga estudyanteng nag-aaral ng antropolohiya ay nakakita sa loob ng kuweba ng mga sinaunang kabaong na may iba't ibang klase ng mga artifacts at mga labi na mahahalatang nagmula pa noong mga unang panahon. Meron din dito mga buto ng mga normal size Samal natives na namatay na mahigit sa isang daan taon na ang nakakaraan. Ipinagpalagay ni Doctor Samson na ang mga native ng Samal na ito ay kinuha at ginawa nilang kanilang libingan mula sa mga dinagat ang burial caves na ito nang maubos ang lahi ng mga dinagat noon. Ilan sa mga butong kanilang nakuha ay mga panga na may kalakihan. Ilang mga buto mula sa harapang bahagi ng bungo. Ang mga butong kanilang nakita ay mga tila hindi pangkaraniwan at mga kakaiba. Ang jawbone o panga na nakita ng grupo ay napakalaki kumpara sa average size ng mga Pilipino ngayon. Ang sukat ng buto sa bungo mula sa ilalim ng ilong ay nasa nine point six centimeters Kung ikukumpara ito sa mga tipikal na buto ng isang Pilipino na nasa seven hanggang eight centimeters lamang ang laki. Ayon kay Doctor Samson, ito umano ay hindi pangkaraniwan at tila para sa mga higante. Gayunpaman, ang buto sa bandang noo naman ng bungo ay mas maliit kumpara sa average size ng buto ng isang pangkaraniwang Pilipino. eleven point five centimeters lamang ito habang nasa thirteen to fourteen centimeters naman ang sukat ng isang tipikal na ulo ng isang Pilipino. Ayon sa Manouvrier Skull Standard na iginuhit ni Doctor Samson, lumabas na ang mga taong ito ay may abnormal na mahaba at napaka-flat na noo. Sinubukan namang i-reconstruct at buuin ang pangangatawan ng mga buto sa pamamagitan ng Person Height Estimation Formula ni Doctor Samson. Napagtanto nila na ang taas ng mga dinagat na nabuhay noong unang panahon ay five four hanggang five seven inches in height, samantalang ang average height ng isang British noon ay five six noong mga seventeen hundreds. Ang pagkakatuklas na ito ay tila nagpalakas sa mga kwento noon na may naninirahan ngang mga higanteng tao na tila higit na mas malaki kaysa sa isang native ng Samal ngayon. At kahit paano, nagkaroon ng linaw na ang tinutukoy ng mga giants ay hindi itong mga kagaya ni Goliath. Ang pagkakatuklas na iyon ay kumalat sa mundo ng akademiko at siyentipiko, pero hindi lahat ng mga eksperto ay sang-ayon sa mga naging pag-aaral ni Doctor Samson. At ang isa sa mga hindi sumang-ayon dito ay ang mismong kasamahan ni Doctor Samson na si Professor Antonio Dagdag mula sa University of Mindanao. Ayon sa kanya, wala daw talagang mga tao sa naturang isla. Ayon pa sa ilang mga eksperto, wala umanong adequate na sukat sa bungo ng isang Pilipino, partikular na sa sukat ng mga panga. Kaya hindi maaaring sabihin ni Doctor Samson na ang mga nahukay na panga ay mas malaki kumpara sa average size na panga ng isang Pilipino ngayon. Wala umanong available na ginawang sukatan ang bungo ng isang Pilipino o ng Samal. Isa pa, ang mga Pilipino umano ay national category at hindi isang racial category. Hindi din ipinaliwanag ng mabuti ni Doctor Samson ang ginawa niyang basihan na mga higanteng lahi umano noon na nasa five four hanggang five seven ang taas ng mga ito ayon sa kanyang sariling pagtatansya. Samantalang ang height na ganito ay kasalukuyan at normal lamang na height range ng mga Filipino ngayon. Ang Pearson formula na ginamit ni Doctor Samson na kanyang pinagbasehan ay mula sa mga white European na ginamit naman niya sa mga non-European. Kahit ang mga larawan na naidokumento tungkol sa mga malalaking panga ay hindi din nagpapatunay ng pagkakaroon ng mga higanteng lahi noon sa Samal. Ang kwento at usap-usapan mula pa noon na tungkol sa mga umano'y Samal Giants ay sa wakas natuldukan na mula nang madebunk ang ginawang pag-aaral ni Doctor Samson. Ang ngayoy bansag dito na isla ng mga higante ay mananatili na lamang kwentong bayan at parte ng mitolohiya ng naturang isla.